Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan nga, balita ko, maraming mga Pinoy ang nagkagulo nang makita ang Team Creamline, lalo na itong si Alyssa Valdez, Jema Galanza, Bea De Leon habang naglalakad sa kalye ng Barcelona, Spain. Sabi nga ng iba ay napaka-approachable daw ni Alyssa, kahit daw nagmamadali ay talagang nagwi-wave talaga itong si Phenom at ang iba pang Team Creamline. O diba? Para mga artistahin sila sa Spain habang naglalakad. At syempre yung ibang Pinoy talaga, nag-request talaga na magpa-picture sa kanila at pinagbigyan naman nila ito. O di ba, kahit saan sulok ng mundo, may mga Pinoy talagang nakakakilala sa ating mga volleyball players, lalo na ang Team Creamline at syempre ang nag-iisang Alyssa Valdez. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong